Hello mga kamangyan, samahan niyo ako ngayon sa aking vlog. Ngayon, nandito tayo ngayon sa La Union. Manguha tayo dito sa grapes farm ng isa sa mga sikat na pinupuntahan dito na grapes farm sa La Union. Makikita niyo po ako dyan na tumitingin-tingin na ng mga grapes na pwede nating tikman kung sobrang napakasarap talaga itong pinagmamalaki ng La Union na grapes. So ayan, makikita nyo yan. Tuwang-tuwa nga po ako dyan kasi libre po yan. Tumitikim-tikim lang po siya. So ayan guys, yung sobrang napakalawak po niyang grapes farm na po yan. So ang dami pong namimili po dyan, nangunguha. Kasi gusto nilang ma-experience yung pagkuha ng mga grapes na nasa puno. So ayan po, kung makikita nyo dyan. So ayan guys, ayan nga po pala yung pangalan ng grapes farm sa La Union na pinupuntahan at dinarayo ng mga ibang taong pumupunta po dito sa La Union. So hindi po kompleto yung pamamasyal nila kung hindi nila ito mapupuntahan. Kasi sobrang napakasarap pong manguha ng mga grapes po dito sa La Union na to. So ayan po. Masarap na, napakamura pa ng presyo niyan. Saka may marami po sila diyang free taste. Kaya sa mga naghahanap din po ng libre, syempre dito na tayo sa may mga free taste.
Pa. Yan, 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 yan. Pag ganito po, hinog na to. Pag ganito po, mapakla pa po.
So ayan guys. Dito guys is makakabili din kayo dito ng mga wine na gawa sa grapes. Then makakabili din po kayo dito sa grapes farm na to ng mga puno din ng grapes na pwede ninyong itanim sa inyong mga lugar para hindi na kayo dadayo dito sa La Union. So napakamura lang po ng mga binibili po dyan ng mga pwede ninyong itanim sa inyo. So ayan po yung ayan guys, tuwang-tuwa nga po sila mga yan kasi nakatikim ng libre na naman. So bukod sa nag-travel na, nakalibre pa ng mga grapes. So ayan po siya guys, ngiting tagumpay. So maraming maraming pong salamat mga kamangyan sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So